Hello. Hello mga guys. Magandang oras mga guys. Itong itsura oh, parang multo. <laughs> Gumagawa ba? Ah, luto na pala yung kutsinta ko oh. Ayan, natanggal ko na sa hulmahan yung aking kutsinta. Limang piso po ang isa mga guys ng aking kutsinta. Limang piso. Tabingi. Post ko muna to guys, post ko. Kasi tumabingi. Yan guys, dito ko na nilagay sa plato. Kasi sobra na dito, puno na sa tray. Dito ko na lang nilagay. Ay, ang itsura ko parang multo. Ayan, dito na lang siya sa plato. Kasi puno na. Ito yung kutsinta ko na limang piso lang. Limang piso lang ang isa. Ito yung paninda namin. Kasi pag gawin kong tatlo bente, hindi masyado mabili, laging marami sobra. Kaya ang ginawa ko, binabaan ko ang presyo, limang piso ang isa. Ganito oh. Ganito, limang piso ang isa. Mura na yan, sa iba nga mahal eh. Pag ginawa kong tatlo bente, reklamo sila, mahal daw. Binaba ko, ginawa ko limang piso. Ngayon, laging ubos. Kung ginawa ko ng limang piso, laging ubos. Yung ginawa ko tatlo bente, laging may sobra. Ayan na guys, tapos na. Ayan na mga guys, oh. Ayan. Ayan ang kutsinta ko. Ayan. Limang piso ang isa. Ayan, oh. Limang piso ang isa.
Kaya hindi na kasi sa tray, dito ko na nilipat. Oh, ayan ang sobra. Ayan ang sobra ng kutsinta. Ayan. Ano, ayan oh. Ayan, di ba masarap? Masarap pag ako nagluto, masarap. Bye-bye na. Bye-bye mga ka-vlogger. Bye-bye. Ito yung itsura ko, oh. Mukhang multo, oh. May lipsticks, may eyebrow. Bye-bye.